Hello everyone, this is Professor Vincent Torre Bongolan. Ayan, so sa video na ito ay ituturo ko sa inyo kung paano mag-file ng resignation at kung paano mag-umpisa ng business. Anong business ba yung dapat ninyong gawin? Paano ninyo uumpisahan yung business na gusto ninyong uh, itayo? Okay? At anong business ba yung pinaka in demand sa kasalukuyan gamit ang technology? Okay, so bakit po gamit ang technology? Dahil po data scientist ako and uh, uh, kare-resign ko lang sa isang uh, kumpanya sa S G V and Company as Director two for Data Science and Analytics. So may nakapansin doon sa aking uh, isang vlog at sinasabi ko doon yung last day ko na sa S G V. Ayan yung message niya sa akin. So sabi niya, it's a brave decision. Okay. So truly, uh, napakahirap, no, mag-resign sa trabaho. Lalo na kung wala kang alam na pagkukuhanan ng budget, ng pera. Okay? And then, ang ituturo ko sa inyo ay kung ano yung in-demand ngayon na maaari nating mapakinabangan, maaari nating magamit kahit pa hindi kayo data scientist, kahit pa hindi kayo data analyst, kahit pa hindi kayo nakapagtapos ng pag-aaral. Ang pinaka magandang business na maaaring umpisahan sa ngayon ay ang pagsusulat. Paano ba gumawa ng content? Paano ba gumawa ng article? Paano ba gumawa o sumulat ng essay? Okay? So, ipapakita ko sa inyo yung aking uh, ginawang application na kung saan ay automatic na nagsusulat na ng article yung aking chatbot. Okay? So, meron akong in-explore na chatbot and I think alam ito ng karamihan. I-search nyo sa internet, ChatGPT. Okay? So, yung ChatGPT ay in-integrate ko sa aking uh, desktop. Ayan. In-integrate ko dito sa aking desktop at automatic na na sumusulat na ng article. Ilalagay ko lang doon kung anong araw gagawa ng article, anong oras susulat ng article.